What if itong mga Duterte ang manalo next election? Baka po maging probinsya na tayo ng China. Gusto niyo ba maging mga Chino na? Sige, press, press one. Sige, mag-comment kayo dyan. Sino gusto maging ano na? Parte na ng China. Maging probinsya tayo ng China. O mga D D S. O ngayon yung pagtanggol yan. Maging ito, yung usapin ni Alice Guo. May kinalaman sa national security, tapos yung mga alipores ni Digong, pagtatanggol nila yan. Si Chi-, si Alice Guo, ito si Harry Roque, Salvador Panelo, S M N I, Nicky Buloy. Di ba, todo tanggol kay Alice Guo. Bakit? Nagkataon, Chinese! Chinese, nagka-, nagkataon lang ba? Nagkataon na Chinese si Alice Guo, pinagtatanggol nyo. Coincidence ba yun?
We are live. Good day, everyone. First, I would like to thank Main event.
Kaibigan, SilverVoice T V, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. May pag-uusapan po tayo ngayon dito at ating pong, uh, i-analyze bakit po nagkaganon. Ito pong pagbaba ng approval rating ni Vice President Sara Duterte, pag-usapan po natin mga kaibigan. Sabi po dito, approval rating ni V P Sara sa masa, lumagapak fourteen percent mga kaibigan. Sabi po dito mula sa seventy-nine percent na approval rating ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa mga pangunahing taga-suporta niya, ang Class E o masa noong Disyembre twenty twenty-three, kapansin-pansin dumausdos ito sa sixty-five percent. Bumaba ng fourteen percent sa latest Pulse Asia Survey, mga kaibigan. So pag-usapan po natin, ano po ba ang mga naging uh, sanhi po ng uh, pagbaba nito pong uh, trust rating ni Vice President Sara Duterte? Siguro una na dyan mga kaibigan, ang uh, alam naman po nating lahat na no, ang tikom niyang bibig sa malaking usapin hinggil sa China mga kaibigan. Yung pong pambubuli ng China sa West Philippine Sea, ang atin pong mahal na Pangulo, uh, nagkondena na sa China, ang Senado po, kinondena ang pambubuli ng China. Ang Kongreso, mga kaibigan, sa pangunguna po ni House Speaker Martin Romualdez, they are against the bullying of China at talaga pong hindi po nila papalagpasin yan. Pero mga kaibigan, isa pong ahensya ang uh, talaga nga naman pong nananatiling tikom ang bibig hinggil sa usapin ng pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Ano po yan? Ang Office of the Vice President. Wala po silang nilalabas na official statement hinggil dyan, kahit isa. Di ba? Ano bang saloobin ng Office of the Vice President sa ginagawang pambubuli ng China? Meron ba? Ano ba? Pro o anti ba? Malaman lang namin kung saan ba talaga kasi walang official st- statement na anti-bully, anti-China bullying eh. So, ano ba talaga? Are you pro-China? Maglabas kayo ng statement para alam ng tao. 'Di ba? Para sa susunod na election, alam ng tao, maka-China pala to eh. Tama ba? Maka-China pala to eh. Itong uh, bansa na higante na nambubuli sa kanyang mga kapitbahay na bansa sa West Philippine Sea at inaangkin ng ilang mga uh, teritoryong pagmamayari naman ng Pilipinas at ng iba pang mga karatig bansa, mga kaibigan. Unti-unti na po silang palapit ng palapit. Hindi ho ba? May mga sikreto hong mga uh, programa na sila dyan. Nagkakaroon ng man-made island na hindi po natin alam. Buti na lamang meron pong uh, uh, intelligence dyan ang, uh, ang uh, atin pong uh, uh, Coast Guard, ang ating Navy, maging po ang uh, B F A R, mga kaibigan, para po tayo ay uh, hindi po nalilinlang, hindi po tayo naiisahan.
Kumusta na, V P Sara Duterte? Wala bang ano? Wala bang pahayag man lang dyan? Na I condone, di ba? Or uh, we are against the uh, reclamation of uh, the Chinese government that is being uh, done right now in the West Philippine Sea. Wala man lang bang ganon? Sa halip na yun ang marinig namin, mga kaibigan, ano na po ang nilabas ng Office of the Vice President? Video na binabati po ang mga Chino sa kanilang okasyon at sa kanila pang lingwahe. Ako po, real talk lang ah. Regardless kung D D S ka, regardless kung maka-Marcos ka, dapat makabayan ka. Bakit po ang ating mahal na Vice President, di ba? Sa halip na kondinahin ang ginagawa ng China, bumati pa sa kanila pang lingwahe. Di ba? Tapos maririnig natin yung kanyang ama nung siya po'y nanunungkulan, gawin nyo na lang kaming probinsya ng China. Gawain nyo na lang kaming probinsya. Tama ba yun? Coming from a president way back then, President of the Republic of the Philippines, di ba? Magbibitaw ka ng uh, salita na gawin nyo na lang kaming probinsya. Panauhin siya doon sa okasyon ng Chinatown yata yun. Di ba po? Ganito po yan mga, mga kababayan, mga ka- magulang at mga kapatid. What if, let's say ito ha, isipin nyo. What if po, itong mga Duterte ang manalo next election? Baka po maging probinsya na tayo ng China. Gusto nyo ba maging mga Chino na? Sige, press, press one. Sige, mag-comment kayo dyan. Sino gusto maging ano na, parte na ng China, maging probinsya tayo ng China? O mga D D S, o ngayon yung pagtanggol yan. Sige nga. Maging ito, yung usapin ni Alice Guo, di ba? May kinalaman sa national security, tapos yung mga alipores ni Digong, pagtatanggol nila yan, si Chi-, si Alice Guo, ito si Harry Roque, si, Pan, si ito, sino to? Yung, yung isa, sino nga ba yun? Pan, Pane, Salvador Panelo, S M N I, Nicky Buloy. O, di ba, todo tanggol kay Alice Guo. Bakit? Nagkataon, Chinese! Chinese, nagka, nagkataon lang ba? Nagkataon na Chinese si Alice Guo, pinagtatanggol nyo. Coincidence ba yun? Di ba? Bakit? Pero nung si Leila de Lima, palibasa, Pilipinang Pilipina, eh, grabe kung i-persecute ninyo. Tapang nun ni Harry Roque, no? Mag-magsalita against Leila de Lima. Pero, kudos to Leila de Lima, alam niyang wala siyang kasalanan, ha? Sabi niya, hinarap niya. Kung minsan mas lalaki, mas lalaki pa sa lalaki, yung mga ganyan kagaya ni Leila de Lima. Hindi kagaya ni Quiboloy, hanggang ngayon, nagtatago sa saya ng kanyang mga protektor. Di ba? So yan ang pag-isipan ninyo, mga magulang at mga kapatid, mga kababayan kong Pilipino. Di ba? Yan pong pananahimik hinggil sa pambubuli ng China at hayagang pagsuporta ng mga alagad nila ng, ng itong mga Duterte at mga D D S sa China. Papayag po ba kayo na baka may posibilidad na sumailalim na po tayo sa pamumuno, pamumuno ng China? Kayo po ang bahala, kayo po ang mag-decide. SilverVoice T V, yan pong iiwanan ko sa inyong pagkain kaisipan. Magandang gabi po sa inyo lahat.